Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Phoenix Suns kay Jordan Clarkson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Austin Reaves. Kagaya nga po ng napag-usapan natin nung nakarang araw, kasabay nga po ng pagkatalo ulit ng Phoenix Suns sa kanilang Christmas game kontra sa koponan ng Dallas Mavericks, ay umabot na nga po sa 3 games ang kanilang losing streak at bumagsak na nga po sa 14 wins at 15 losses ang kanilang record bilang ika-11 pwesto sa standings ng Western Conference. At ang masakit pa dyan mga katrops, tatlong beses pa lamang nga po silang nanalo sa kanilang huling 10 laro. At kasunod nga po ng tuloy-tuloy na pagkatalo ng Phoenix Suns sa kanilang mga nakalipas na game, ay mismong sina Kevin Durant at Devin Booker na nga po nagalit mismo sa kanilang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay oras na nga na po upang gumawa na ng trade ang front office ng Suns at kumuha na ng bagong player sa loob ng free agency market. At ayon nga po sa isang NBA insider, isa nga daw po sa mga target na lang kunin ngayon ay si Jordan Clarkson mula sa Utah Jazz, na maaari rin naman nga daw po nilang gamitin bilang kanilang sixth man na tutulong kay Kevin Durant at Devin Booker. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Austin Reaves. Dahil nga po mga katrops, hindi pa rin naisasaayos ng Los Angeles Lakers ang problema sa kanilang team, ay hindi na nga po napipigilan pa ng ilan sa kanilang mga players na magreklamo. Gayong ayon nga po sa ibinulgar na balita ng Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, majority nga na po sa kanilang mga players ang naguguluhan kung anong role nila sa kanilang kupunan. Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po nila nagugustuhan ang mga ginagawang lineup at rotation ngayon ni Coach Darvin Ham. Kaya mukhang kailangan na nga po talaga ng Lakers na gumawa na ng move o trade ngayong season sa lalong madaling panahon. Ngunit kung inyo nga pong napapansin mga katrops, sa mga nagsilabasang trade rumors nga po ngayon patungkol sa kanilang team, majority nga po dito ay kasali ang kanilang batang player na si Austin Reaves. Since marami nga po talagang kupunan ang interesado sa kanyang serbisyo plus malaki rin naman nga po ang kanyang trade value, kaya kailangan na nga po talagang magdesisyon ngayon si Rob Pelinka kung ititrade nga po nila o hindi si Austin Reaves. Gayong ito lang naman nga po nag-iisang susi para tuloy na lang mapalakas ang kanilang team ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.